Hello guys! Welcome back to my channel! Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, share, and comment! Ring the bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you! Hello guys! Welcome to my channel. For today's videos, mag, ano tayo? Mag, mag-tour-tour tayo sa ano, bahay ng amo ko. <laughs> Yan ang storeroom namin, dalawang, uh, isang ref at saka isang freezer. Yan yung bagahe ko, hindi pa maibagahe. Ayan. Malaki ang bahay guys, pero may pagkakataon naman na pag it ngayon naglilinis ako, bukas hindi. Pero mas masaya pag hindi ako nagluluto dahil nakapagpahinga ako ng to do. Yan. Malaki yung bahay namin. Video-video muna tayo. Wala pa naman sila eh. Ayan. Yan. Wala pa. Wala pa sila. Yan, malaki ang T V namin. May taas kami. Ayan. Ayan, mayroon pa. Yan, malaki talaga ang bahay dito guys. Kaya, ito, laruan ng alaga ko. Yan ang kwarto ng mga alaga ko. Dalawang lalaki. Yan ang ano nila. Kabinet. O, di ba maganda? Ito yung C R nila.
Yung kwarto ng batang babae. Ah, medyo dalaga na siya ngayon. Yan. Okay. Baba na tayo. Balik tayo sa kusina. Okay. Yan. May pinapainit ako na pagkain. Yan ang supra. Table mats. Yan ang basura. Yan ang laundry room. Yan. Wala akong plantsahin ngayon. Kasi di ako naglaba ng marami ngayon. O, di ba guys? Yan. That's my room. Yan ang room ko. Ito naman yung C R ko. Yan, C R ko. Yan, maraming ano, beauty wolf. <laughs> O, diba? Dito nagtatapos ang ating videos. Thank you for watching. Please like, share, and comment. Babu. Thank you, thank you.